Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Old Testament, sa libro ni Propeta Jeremiah, Kabanata 7, talata 1 hanggang 15. So medyo mahaba po siya, no? Ang sabi po dito, pinapunta ni Yahweh si Jeremiah sa pintuan ng templo at ipinasasabi ang ganito, "Makinig kayo, mga taga-Juda na nagkakatipon dito upang sumamba kay Yahweh. Pakinggan ninyo ang salita ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Baguhin ninyo ang inyong mga pamumuhay at kayo'y papayagan niyang manatili rito. Huwag ninyong dayain ang inyong sarili sa paulit-ulit na pagsasabing ito ang templo ni Yahweh, ang templo ni Yahweh, ang templo ni Yahweh. Hindi kayo maliligtas ng mga salitang iyan. Magbagong buhay na kayo. Maging makatarungan kayo sa isa't isa. Huwag ninyong aapihin ang mga dayuhan, mga ulila at mga balo. Tigilan na ninyo ang pagpatay sa mga walang kasalanan sa pook na ito, sapagkat ito'y banal. Talikdan na ninyo ang mga Diyos-Diyosan pagkat ito ang magiging dahilan ng inyong kapahamakan. Kapag sinunod ninyo ito, mananatili kayo sa lupaing ito na ibinigay ko sa inyong mga ninuno upang maging tirahan ninyo magpakailanman. Bakit ninyo pinaniniwalaan ang mga salitang walang kabuluhan? Kayo'y magnanakaw, pumapatay, nangangalunya, nanunumpa sa di katotohanan, naghahain kay Baal, at sumasamba sa mga Diyos-Diyosang hindi ninyo nakikilala. Ang kinamumuhian ko'y siya ninyong ginagawa. Pagkatapos pumaparito kayo sa aking templo at sasabihin ninyo, ligtas kami rito? Bakit? Ang aking bang templo'y taguan ng mga magnanakaw? Nakikita ko ang ginagawa ninyo. Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Pumunta kayo sa Siloe at ang pook na una kong pinili upang kayo doon ninyo sambahin. Ako doon ninyo sambahin. Makikita ninyo ang ginawa ko sa pook na iyon dahil sa kasalanan ng aking bayang Israel, at ngayon ginagawa rin ninyo ang mga kasalanang iyon. Paulit-ulit ko kayong pinaalalahanan, ngunit ayaw kayong makinig. Hindi ninyo pinapansin ang aking panawagan. Kaya naman ang ginawa ko sa Siloe ay gagawin ko rin sa templong ito na labis kong pinagtitiwalaan. Wawasakin ko ang pook na ito na ibinigay ko sa inyo at sa inyong mga ninuno. Gaya ng ginawa ko sa Siloe, palalayasin ko kayo tulad ng ginawa ko sa inyong mga kapatid, ang angkan ni Ephraim.
Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito mga kapatid, itong ating binasa, ito ay yung pinapunta, yung pangangaral ni Jeremiah, ni Propeta Jeremiah doon po sa may templo, at siya po ay pinapunta doon ni Yahweh, no, upang ipasabi sa mga taga-Juda yung kanyang gustong iparating sa mga tao roon na kung saan ay pumaroon sa templo ni Yahweh upang sumamba. Sabi niyo, makinig kayo, mga taga-Juda na nagkakatipon dito upang sumamba kay Yahweh. Di ba? So dito mga kapatid, alam naman natin ang propeta, sila yung mga nagpapahayag kung may mensahe na gustong iparating ang Diyos sa kanyang bayan. So ang ginagamit ay yung mga propeta, sila yung magpapahayag ng lahat ng kalooban ng Diyos, mga utos ng Diyos at yung mga kaparusahan na o mga babala o paalala na gustong ipaabot na ng Diyos sa kanyang bayan. So siya ay gumagamit ng mga propeta upang maging daluyan ng kanyang salita o ng kanyang kapahayagan. So dito mga kapatid, kasi nagkaroon na ng yung nakita na ni Yahweh na itong mga taong ito na sumasamba sa kanyang templo ay sa kabila ng kanilang pagsamba, no, sa Panginoon, is akala nila ito na yung ito na yung magliligtas sa kanila, di ba? Akala nila na kapag sila ay sumasamba, kinikilala nila si Yahweh, ay magiging ligtas na sila, no? Okay na yung kanilang mga gagawin, yung kanilang pagsamba, yung kanilang mga pagpupuri, ang lahat ng kanilang pag-aalay, akala nila ito ay okay na, no? Parang kahit naman magkasala ako, kahit gawin ko ito, ang gagawin ko lang, sasamba lang ako sa Diyos, no? Hingi lang ako ng tawad, no? Mag-offer lang ako para sa aking kasalanan is okay na, no? Maliligtas na ako. Minsan ganun kasi yung iniisip ng tao, ba? Alam naman natin, nasa biyaya tayo ngayon ng Diyos. Pero minsan maraming tao inaabuso naman. <laughs> Di ba? Tandaan natin, lahat ng kasalanan, kahit pa sabihin natin hiningan natin ito ng tawad, meron pa rin mga consequence ito mga kapatid na dapat natin pagbayaran. Hindi ibig sabihin na gumawa ka ng kasalanan is pag hiningan mo na ng tawad is okay na. <laughs> No, hindi po ganon. No? Meron mga consequence yan, may mga bunga yung ating mga nagawang pagkukulang at pagkakamali. Diba? Kasi nga, ang Diyos ay hindi lang siya Diyos ng pag-ibig, kundi siya rin yung Diyos ng batas, di ba? <laughs> Di ba? So, hindi siyempre babaliwailin din ng Diyos yung kasalanang nagawa natin.
'Di ba? So dito makikita natin, mga kapatid, na dito sa mga taga-Juda na ito, nakita ni Yahweh na, kaya nga sabi niya, makinig kayo eh, di ba? Sabi doon, pakinggan ninyo ang salita ni Yahweh. Makinig kayo, mga taga-Juda, at na nagkakatipon dito upang sumamba kay Yahweh. Pakinggan ninyo ang salita ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Baguhin na ninyo ang inyong pamumuhay at kayo'y papayagan niyang manatili dito. Huwag ninyong dayain ang inyong sarili sa paulit-ulit na pagsasabing ito ang templo ni Yahweh, ang templo ni Yahweh, ang templo ni Yahweh. Diba? So, maraming tao, dinadaya niya yung sarili niya. No? Katulad yan, pag sinabi mo na ikay mananampalataya, palagi ka nasa simbahan, palagi ka nasa prayer meeting, palagi ka nagdarasal, palagi ka nakikita ng mga tao na nagpupuri, sumasamba sa Diyos. Pero minsan, mga kapatid, sabi doon, kung hindi naman nagbago yung buhay natin, dinadaya lang natin yung sarili natin. No? Kasi ang totoong mananampalataya ng Diyos ay ang kanyang inaayos niya yung kanyang relasyon sa Diyos, di ba? It's all about relationship sa Panginoon, no? Kahit naman magdala ka dyan ng malalaking offering, kahit naman magsisigaw ka pa dyan sa pagpupuri't pagsamba, kung hindi naman ayos yung relasyon natin sa Panginoon, wala rin, no? Hindi rin yung makakarating dun sa trono ng Diyos. <laughs> Di ba? Kung sa telepono pa, wala kang signal, no? Wala kang data o putol yung linya mo. So kahit anong gawin mo, hindi yun nakaka-connect, no? Hindi yun na walang, ibig sabihin, walang kabuluhan yun, no? Magsasayang ka lang ng kakasalita, pero hindi maririnig yung sinasalita mo kasi bakit? Kasi nga putol yung linya mo, di ba? Sabi naman yung sa Isaiah, eh, di ba? Di ba? Hindi bulag, hindi bingi ang Diyos, pero yung kasalanan natin, yun ang nagiging hadlang na hindi makita, marinig ng Diyos yung mga hinaing natin, di ba? <laughs> Kasi yung kasalanan eh, di ba? Kahit na hingan pa natin ng tawad yan, pero kung patuloy tayong sa paggawa ng kasalanan na yon, no? Walang masama sa paghingi ng tawad. Pero kailangan, pag humingi tayo ng tawad, kailangan wag na natin gagawin. Hindi yung hihingi tayo ng tawad dahil sabi mo, ay, meron naman ano, katulad dito sa Old Testament, di ba? Pag nagkasala ka, mag-o-offer ka lang, no, ng mga animals, mga kapatid, na walang bahid, walang dungis, no? Amakin mo, ikaw yung may kasalanan, ang magsasacrifice ng kanilang buhay ay yung mga hayop na wala namang kinalaman sa kasalanan mo, <laughs> di ba? Di ba? Ang nagbabayad ng kasalanan natin, yung mga hayop na wala namang kasalanan, di ba? Minsan ganun yung tayong mga tao minsan, eh, di ba?
Tayo yung gumawa ng kalokohan, tayo gumawa ng kasalanan, isisisi natin sa iba, di ba? Yung iba yung gusto nating pasanin, no? Yung magpasan ng kasalanan natin. Di ba? Kaya ang mga nangyayari yan eh, sa mga totoong buhay, di ba? Na sila yung gumawa ng krimen, sila gumawa ng hindi maganda, pero maghahanap sila ng ano, fall guy, no? Na itong taong ito, siya yung parang sasalo, babayaran, no? O kaya tatakutin para siya yung umamin sa pagkakasalang nagawa ng taong ito. Which is hindi maganda, di ba? Kaya nga sabi niya, hindi kayo maliligtas ng mga salitang yan. No? Kahit sumigaw ka pa, ito ang templo ni Yahweh, ito ang templo ni Yahweh, purihin, purihin ang Diyos, di ba? Kaya nga sabi, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay maliligtas, kundi yun lamang ang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, di ba? Yung hindi mo pwede sabihin, eh, Lord, naglingkod ako sa iyo, nangaral ako. No? Sabi nga ng Panginoon, hindi ko kayo kilala, no? Kayong mga mapaggawa ng masama, di ba? So, minsan kasi, akala natin, pag naglingkod tayo sa Panginoon is, ano na, okay na, pwede, parang ang nangyayari kasi, nagsisimba tayo, nagpupuri tayo, naglilingkod sa Panginoon, para lang pagtakpan yung mga ginagawa nating hindi maganda. No, maraming ganyan eh, di ba? May mga tao na gagawa ng mabuti sa harap ng kamera, tutulong sa kapwa, pero para itago lang yung mga masasama nilang ginagawa. Yung kanila palang itinutulong doon sa mga tao, galing pala sa masamang ano, masamang paraan, di ba? Kasi gusto lang nila ikubli, itago yung mga kalokohan, yung mga krimen na kanilang ginagawa, ang kanilang ginagawa is tinatabunan ng mga mabuti nilang ginagawa. Minsan ganun eh, di ba? So, dinadaya mo ang sarili mo. Siyempre, bakit? Kasi hindi natin pwedeng dayain ang Diyos. <laughs> Di ba? Hindi natin pwedeng dayain ang Diyos eh. Kasi bakit? Kilala tayo ng Panginoon. No, hindi natin pwedeng itago sa paglilingkod natin, sa sipag natin sa paglilingkod sa Panginoon. Ilang beses man tayo magsimba, ilang beses man tayo uma-attend sa mga prayer meeting, no, yung mga about sa mga religious gathering, kahit araw-araw ka pang nandyan, mga kapatid, hindi natin maikukubli ang sarili natin sa harapan ng Diyos. Di ba? Kasi bakit? Kasi kilala tayo ng Diyos eh. Hindi yun dahil sa ginagawa natin para tayo maliligtas, kundi ito ay dahil sa relasyon natin sa Panginoon. Ba? Kaya nga, para tayo maligtas, alam naman natin, di ba? Tayo ay kailangan magsisi, tumalikod sa ating mga kasalanan. So, ibig sabihin, hindi lang nagsisi ka, kundi dapat nandun yung pagtalikod. Hindi lang yung inamin natin yung pagkukulang, pagkakamali natin, kundi dapat nandun yung pagtalikod. Hindi naman sinabi na magsisi kayo sa inyong mga kasalanan.
Yun lang, di ba? Kundi may ano yun, may number 2 doon. Ano doon number 2? Talikdan. <laughs> Di ba? Ibig sabihin, hindi mo na gagawin. Ay, ang nangyayari dito, mga kapatid, sa mga taga-Juda is nag-o-offer nga sila, nagpupuri nga sila sa Panginoon, nagsasacrifice nga sila para sa kanilang mga kasalanan, pero ang nagiging problema ngayon, mga kapatid, is hindi naman sila tumatalikod sa kanilang mga ginagawang hindi mabubuti. Kaya nga sabi dun sa may verse 5, magbagong buhay na kayo. Diba? Kasi ang totoong tumanggap, kasi sa diba, pagsisi, pagtalikod, pagtanggap natin sa ating Panginoong Hesus bilang ating tagapagligtas, no? Yung nananampalataya tayo doon sa kanyang pagkabuhay, kamatayan at muling pagkabuhay, no? Yung sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus ay ito ay pagbayad sa ating mga kasalanan, mga kapatid, hindi doon nagtatapos eh. Kasi kapag tayo ay nagkakaroon ng magandang relasyon sa Panginoon, nagbabago yung buhay natin. Diba? Kasi ang totoong inayos niya na yung kanyang naayos yung kanyang relasyon sa Panginoon, yung talagang natanggap ang Panginoon sa kanyang buhay, talagang naligtas. Ang bunga kasi nito, mga kapatid, nagbabago yung buhay. No? <laughs> Sa kaya sabi niya, magbago na kayo ng buhay. Magbagong buhay na kayo. Maging makatarungan kayo sa isa't isa. Diba? Kasi marami ganyan, mga kapatid, eh, no? Akala ng iba, pag naglingkod ka na sa Diyos, hindi masama yon, no? Maglingkod sa Diyos, maganda yon, mga kapatid. Kasi isa yon sa pagpapakita natin at pagbabalik natin ng gratitude sa Panginoon. Kasi alam natin na kung hindi tayo maglingkod sa Panginoon, di ba? Sino paglilingkuran natin, <laughs> di ba? Kaya tayo naglilingkod sa Panginoon kasi dito natin pinapakita yung lubos din natin pagpapasalamat, pagmamahal sa Panginoon dahil sa pagmamahal din na ating naranasan kay Lord, no? Kasi walang bagay na pwede tayong ibayad eh para dun sa kabutihan ng yung biyaya ng kaligtasan na ating natanggap at yung biyaya ng kapatawaran na nanggaling sa Panginoon. Kahit anong yaman natin, hindi natin kayang bayaran yon. Kaya nga, ipinapakita natin dun yung ating pag-ibig through our service sa Panginoon. Pero hindi ibig sabihin yon, mga kapatid, na maitatago natin sa pamamagitan ng ating paglilingkod yung mga masasamang ginagawa natin. <laughs> Di ba? Kasi realidad yan eh. Hindi naman yan i-example ng Panginoon sa mga gospel niya, di ba? Kung hindi ito talaga nangyayari. Kaya nga sabi niya, hindi ko kayo kilala. No? Sabi ng iba, Lord, naglingkod ako sa iyo, nangaral ako, nag-cast out ako ng mga demon sa pangalan mo. Pero sabi ng Panginoon, lumayo kayo sa akin, hindi ko kayo kilala. Mga mapaggawa ng kasamaan. Di ba? So, dinadaya natin yung sarili natin kung ganun yung pagkakaunawa natin. Di ba? <laughs> At sabi doon, mga kapatid, sabi niya, bakit ninyo pinaniniwalaan ang mga walang kabuluhan? Kayo'y nagnanakaw, pumapatay, nangangalunya, sumasamba nanunumpa sa mga di katotohanan, naghahain kay Baal, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, hindi ninyong nakikilala. Ang kinamumuhian ko siya ninyong ginagawa. Pagkatapos, maparito kayo sa aking templo at sinasabi ninyong ligtas kami. Di ba? Sabi niya, yung ayaw ko, yun ang ginagawa niyo. Di ba? <laughs> Maraming ganun eh. Di ba? Minsan kasi, sabi nga, kung titingnan natin, kung babasahin pa natin, bakit ang aking bang templo ay taguan ng mga magnanakaw? Nakikita ko ang ginagawa ninyo. Akong si Yahweh ang nagsasabi nito. Pumunta kayo sa Siloe, ang pook kung unang pinili upang ako'y doon ninyo sambahin. Makikita ninyo ang ginawa ko sa pook na iyon dahil sa kasalanan ginawa nila roon. No? At ngayon, ginagawa na ninyo ang mga kasalanang iyon. Paulit-ulit ko kayong pinaalalahanan, ngunit ayaw ninyong makinig. Hindi kasi sapat na alam natin. Diba? <laughs> Hindi kasi doon nagtatapos eh. Yes, alam mo nga. Pero ang question dyan, ginagawa mo ba? Ginagawa ba natin? <laughs> Marami kasing mga tao, no? Talagang ano eh, maraming alam sa Biblia. Diba? Minsan nga, nagiging ano na eh, kinokondemn na yung ibang tao. Di ba? Pero yung pag-condemn mo ba sa tao <laughs> yun, eh, inaano nga ng Diyos yun eh. Ayaw nga ng Panginoon yun, yung masyado tayong ano eh, hypocrite. No? Nagiging hypocrite ang isang tao kapag sinasaway mo yung isang tao na ikaw naman mismo ginagawa mo rin. <laughs> Di ba? Hindi sapat kasi yung alam natin eh. Ang ano doon is ginagawa ba natin yung alam natin? Di ba? Kaya nga makikita natin dito, mga kapatid, sabi niya, kaya ko nga binigay itong lugar na ito para sa inyo. Pinalayas ko yung mga taong nandito kasi nga ang sasama ng kanilang ginagawa. Pero naging problema, yung inaayawan ko, kaya nga yung reason pinalayas ko yung mga taong yan, yun naman yung ginagawa nyo ngayon. <laughs> Which is totoo minsan, di ba? Minsan may mga tao na ayaw na ayaw niya sa taong yun. Pero dumating din ang time, yung inaayawan niya, yun din ang ginagawa niya. Di ba? Kunyari, may mga tao nang wala pang posisyon, sabi niya, hindi niya gusto yung mga ginagawa ng mga nagkaroon ng kapangyarihan, nagkaroon ng posisyon, di ba? Ayaw na ayaw niya yung mga ugali ng mga namumuno. Pero makikita natin, in reality, maraming ganon. Pero nang sila na yung nagka-posisyon, <laughs> mas naging malala pa pala sila. <laughs> Di ba? No? Makikita natin, mga kapatid, no? Minsan, i-reflect natin, no? Tingnan din natin yung muna yung sarili natin. Kaya nga sabi, may mga tanong minsan na bago mo itanong sa ibang tao, itanungin muna natin yung sarili natin. <laughs> Di ba? So, dito makikita natin, may consequence eh. Kahit nga yung bayan niya, eh, pinalayas niya eh. Di ba? Sabi nga dito sa last na verse, di ba? Palalayasin ko kayo tulad ng ginawa ko sa inyong mga kapatid, ang angkan ni Ephraim. Eh, yung bayan nga ng Diyos eh, na nagkasala is talagang pinalayas niya eh. No? Kasi siyempre, ang Diyos kasi is makatarungan. Siya ang just, ano siya, siya yung Lord of Justice eh. Di ba? Kaya nga sabi ko, lahat ng kasalanan natin, may consequence na din yan, mga kapatid. Huwag tayong masyadong, ano nga to, yung dayain yung sarili natin, no, na, ay, na gano'n naman ako kay Lord eh, patatawarin naman ako ng Diyos kasi siya naman yung Diyos ng pag-ibig, no? Siya naman ang Diyos na mapagpatawad, di ba? Kung minsan kasi na-abuse natin, no? <laughs> Kaya sabi doon, huwag kayong masyadong magpapaniwala, di ba? Sabi niyo, bakit ninyo pinaniniwalaan ang mga salitang walang kabuluhan? Kasi yung mga ganung bagay, walang kwenta yun eh, di ba? Na sabi, okay lang magkasala ka kasi eh, ang Diyos naman magpapatawad eh. No? Walang kabuluhan, di ba? Ano ang sense ng humingi ka ng tawad na gagawin mo rin naman, di ba? Kaso ini-inject sa'yo ng ibang tao, eh, hindi, ang Diyos naman mapagpatawad eh. No? Pag nagkasala ka, humingi ka lang ng tawad. <laughs> Pero kung ikaw ang tao nag-iisip, logical kang tao, eh ba't ka pa humingi ng tawad kung gagawin mo rin naman pala <laughs> sa kinabukasan, di ba? Kaya ka humingi ng tawad kasi nga hindi mo na gagawin. <laughs> So dito mga kapatid, it's about relationship sa Panginoon eh. Di ba? Ang kaligtasan natin sa relasyon kasi natin yan sa Panginoon, di ba? Hindi yan dahil sa nagsiserve ka sa Panginoon is maliligtas na tayo. Yung parang magiging justification na natin na parang masasabi natin, uy, ligtas na ako nito kasi nag-serve ako sa Panginoon. Kasi mayroon akong pray over na may sakit, may cancer, gumaling. Mayroon akong pinalayas na masamang espiritu, ba? Lumayas sa pangalan ni Jesus. Kaya talagang ang Diyos nasa akin kasi sa pangalan niya eh, nakakapagpagaling ako, nakakapagpalayas ako ng masamang espiritu. Di ba? <laughs> So, hindi ganoon. Kasi sabi ng Panginoon nga, darating ang araw, ganyan yung sasabihin eh. Pero sabi niya, hindi ko kayo kilala. Kaya kung babasahin natin kahit sa sa Gospel ni Lucas chapter 6, verse 46, no, yung nagpatayo ng yung tao, dalawang tao nagpatayo ng bahay, di ba? Sabi niya, tinatawag ninyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi naman ninyo ginagawa ang sinasabi ko. Ipakikilala ko sa inyo kung kanino natutulad ang bawat lumalapit sa akin, nakikinig at nagsasagawa nito. No? Tawag kayo ng tawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, pero hindi niyo naman Sinusunod yung sinasabi ko. <laughs> Di ba? Nasa pagsunod kasi yun eh. Maipapakita natin na maayos yung relasyon natin sa Panginoon dahil sa pagsunod natin sa kanyang kalooban. Di ba? Katulad yan, siyempre, yung mga anak na maayos yung relasyon sa magulang, di ba? Talagang sumusunod yan sa mga utos ng mga magulang nila. Kahit wala yung magulang nila, nananatili sila doon sa mga paalala, sa mga katuruan ng kanilang mga magulang. Di ba? Yun ang nagiging gabay nila sa kanilang buhay. Oh. Kaya dito makikita natin, papakilala niya eh, hindi kasi sapat yung alam mo eh. Hindi sapat kasi yung lumalapit tayo sa kanya, hindi sapat na nakikinig tayo sa kanya, kundi kung yung napapakinggan natin, yung mga alam natin, hindi naman natin sinasabuhay, wala rin kwenta. No? So yun lamang mga kapatid, no? Dapat wag nating dayain ang sarili natin. Tandaan natin, kilala po tayo ng Diyos. Walang bagay na pwedeng maitago sa Panginoon. Alam niya, hayag, ang lahat ng bagay, no? Nasekreto man ito, hindi man ito lantad sa paningin ng tao, pero hayag yan at kitang-kita, mas maliwanag pa sa sikat ng araw yung mga bagay na ginagawa natin. Kaya hindi natin maikukubli sa Panginoon. Kaya nga dito nakita ni Yahweh, kaya nga niya pinaalalahanan muli yung kanyang bayang, yung Judah, na sa kanilang ginagawang mali, di ba? Na kanilang, sabi doon, yung term doon is dinadaya nila yung sarili nila. Di ba? So, dito mga kapatid, no, nawa sa ating paglilingkod sa Panginoon, patuloy natin hingin yung biyaya, yung grasya ng Panginoon na magawa natin yung kanyang kalooban. Gagawin natin ang pagsiserve na ito hindi para sa ating sariling kapakanan, hindi para sa sarili nating gusto lang, no? Yung sinasabi ko nga, minsan yung paglilingkod parang nagiging weather-weather na lang, no? <laughs> Pero ang katotohanan niyan, ang paglilingkod sa Panginoon, whether you like it or not, kailangan nating sumunod sa Panginoon, no? At dapat motivated tayo ng pag-ibig ng Diyos, di ba? Hindi natin pwedeng i-cover yung ating mga pagsiserve sa Panginoon, tapos gumagawa naman pala tayo ng mga hindi magaganda, <laughs> di ba? So, dinadaya rin natin yung sarili natin, di ba? Maganda lang tayo sa harapan ng tao, pero hindi maganda sa harapan ng Diyos. So, yun lamang mga kapatid, at nawa alam naman natin na secure tayo, ligtas tayo sa piling ng Diyos. No? Kasi pangako naman ng Diyos yan eh, sa Psalm 91 pa lang, di ba? Aking ililigtas ang tapat sa akin. Pero yung sabi doon, tapat sa akin, <laughs> di ba? At iingatan kung sino man akong kikinanlin, no? Pag sila'y tumawag, lagi ko silang sasagutin, sabi doon.
No? Aking iingatan. Diba? At kung may mga kaguluhan man, no, nandun yung pag-iingat ng Diyos. Pero yun ay, sabi doon, sa mga tapat na naglilingkod sa Kanya. Ito yung mga taong may magandang relasyon sa Panginoon. Amen? At isinasabuhay yung kanyang mga salita. Kasi mismo yung salita, walang iba yung ating Panginoon. At kung tayo namumuhay sa kanyang salita, ay kasama natin siya sa pang-araw-araw nating ginagawa. At kung ito'y ginagawa natin dahil sa pag-ibig, ito ay nagbibigay ng kaluguran at kapurihan sa ating dakilang Diyos. So yun lamang, mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.